Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Claim. At ma'am, may deadline po ba ang pagki-claim ng cash gift?
Oh. Ay, opo ma'am. Sa ating pong existing guidelines, ang ating pong mga milestone agers at centenarian ay maaari pong mag-claim 1 year after their milestone age.
Mm.
Opo.
So talagang sa mga <laughs> magki-claim dapat alisto kayo ano at baka makaiwanan, hindi po ba? Sayang naman.
Opo. Pero ma'am, para balansehin po natin yon sa guidelines po natin, 6 months before reaching their milestone age, maaari na po silang mag-submit sa atin.
Mm. Mag-submit. Mm. So mas maaga, oo.
Apo, ng
Mas maaga ng 6 months pwede na.
Yes, ma'am. Para po maaga po nating mapa-approve at by the time po na maabutan po nila yung birthday nila, hindi na po matagalan na ma-deliver sa kanila.
Opo, eh. Mm. Maibigay ano, oo. Kumbaga pa-birthday na talaga sa kanila, hindi ba? Regalo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!